Kamusta sa lahat, mga kaibigan, sa Kala Waylohr? Ngayon ipapakita ko sa iyo kung ano ang gagawin kung hindi ipinapakita ang status ng iyong relasyon sa iyong Facebook account. Pumunta sa iyong account, i-click ang tungkol sa akin at i-click ang magdagdag ng status sa relasyon. At dito kailangan mong piliin ang pangunahing bagay, ang setting ng privacy. Ngayon, nakaset na ito sa publiko. Ibig sabihin, nakikita ito ng lahat sa Facebook. Marahil meron kang setting na nagpapapribado ng lahat ng ito dito. Kung gusto mo lang makita ng iyong mga kaibigan, pwede mo ring piliin ang kaibigan o kaibigan ng mga kaibigan dito. Pero nakaset ito sa akin sa publiko. Dagdag pa. Kung hindi ito makakatulong, pumunta sa iyong profile, settings at privacy, Privacy Center. Narito ang karaniwang mga setting ng privacy. Piliin ang unang option sa Account Management Center. Narito ang mga setting ng audience. Narito ang impormasyon sa profile. Dito makikita mo ang impormasyon tungkol sa iyong relasyon. Oo, pinili mo rin dito kung ano ang publiko. Yun lang. Salamat sa inyo. Mag-like, mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat. At sa pamamagitan ng daan, nais kong idagdag na mayroong ilang mga kinakailangan para sa status ng relasyon, na ang parehong mga account na nakalink dito ay dapat na hindi bababa sa 30 araw na ang edad at dapat kang higit sa 18 taong gulang. Iyon lang. Salamat sa inyo. Paalam sa lahat.